Nasamsam kan otoridad ang labi sa one punto singko milyones pisong kantidad nin shabu sa pigkasar na search warrant operation kontra droga sa Zone three, Barangay Santa Cruz, Iriga City, alas singko trenta nin hapon kan nakalihis na Huwebes, Agosto kinse. Binisto ang suspect na si alias Ilar, kwarenta y sais anyos, may agom, sarong welder asin residente kan nasambit na lugar. Nakua sa posisyon kan suspect ang tulong sachet nin pigtutubodan na shabu na nasa dosyentos bente singko gramo asin pigkakalkulong nagkakantidad nin one million five hundred thirty thousand pesos. Sigun kay Police Captain Bella Vergara Sereno, ang tagapagtaram kan Iriga City Police Station, haloy man na pigbantayan kan saindang operatiba ang suspetsado.
Napaka-importante po na nahuhuli natin yung mga high-value individual para masugpo natin uh, yung ganitong uh, mga gawain.
Dinakop ang suspect kan pinagsararong puwersa kan Iriga City Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit asin Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office five sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas kan Executive Judge kan R T C fifth Judicial Region kan Iriga City.
Sasalamat ng Iriga City Police Station sa pamumuno po ni Police Lieutenant Colonel Jabis Napoles, Chief of Police, uh, sa mga pakikipagtulungan ng publiko ng mga mamamayan ng Iriga City. Dahil uh, napaka-importante po nito para masugpo natin yung mga ganitong uh, gawain. At hinihikayat po namin yung uh, publiko na patuloy na magbigay po ng informasyon sa Iriga City Police Station dahil uh, sinisigurado po namin na magiging confidential po ang lahat. Magiging uh, sekreto yung uh, informasyon kung saan ang galing at uh, kung sino yung nagsumbong. Uh, So napaka-importante po nito sa atin para mapanatili po natin ang kaayusan at katahimikan sa siyudad ng Iriga.
Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan ang sospek para sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.